Sino nga naman ang makakalimot sa una mong pag-ibig? Sa unang pagkakataon na tumibok ang puso mo? Sa unang taong nagparamdam sa'yo ng kilig at saya? Sa unang beses na naging marupok ka at mapagpaubaya? Sa unang pagkakataon na natuto kang magpaanod sa ligaya at saya na para bang wala ng katapusan? Mapusok, walang takot kung magmahal at ginawang mundo ang taong minamahal. Ngunit sabi nga nila na ang buhay ay hindi laging saya lamang ang handog. Darating ang panahon na susubukin kayo sa maraming pagkakataon. Mga tanong at pagdududa kung ano nga ba ang pundasyon ng relasyong binuo kasama siya. Darating ang oras na mauubos ka dahil sa binigay mo ang lahat and you're expecting the same amount of love, affection, and attention. Pero hindi yon ang natatanggap mo in return. Now you're asking why it felt like it wasn't enough. There are many realizations, and that's the moment when you learn to understand your worth. There are instances in life where the wiser choice is to let go rather than persisting in something that is no longer working. The point here is may mga taong dadaan sa buhay natin, ngunit hindi para manatili, kundi para turuan tayo ng mahalagang leksyon sa buhay at maging handa tayo sa taong inilaan para sa atin.